Tumingin ka lang sa video na to kung may higit ka sa ten thousand subscribers sa mga social mo, kasi kung wala, hindi rin masyadong makakatulong. Ngayon, sasabihin ko sa iyo ang pinaka the best na estratehiya na pwede mong ilagay kung may naipon ka ng audience at gusto mong palakihin ng todo-todo. Hindi ito tungkol sa munting hack dito at doon. Ang tinutukoy ko ay pangmatagalang estratehiyang matibay na ginagamit na ng pinakamalalaking content creator sa mundo. Pero sa pagkakataong ito, pwede rin ito sa maliliit na content creator. At sasabihin ko pa na lalo niyong gawin to kung maliit kayong tagalikha na sobrang niche. Kung mga paksa nyo ay sobrang espesipiko, siyentipiko, medisina, micro-niche o sobrang espesyalisadong larangan, mas lalo itong mahalaga para sa ganitong tagalikha. Simple lang ang estratehiya at hindi ito tungkol sa paggawa ng mas maraming video o mas malaki pang gastos sa gamit, sa pag-edit o sa isang production team. Hindi, gagawin mo lang ang pareho pero ayusin mo ng todo-todo ang distribusyon. At para dyan, wala nang mas gaganda kaysa automatikong pagsasalin ng video gamit ang artificial intelligence para manatili ang boses mo sa lahat ng wika. At para dyan, sobrang dali. Punta ka sa VoiceCheap at idikit mo diretso ang link ng video mo. Pinipili ng YouTube ang wika at sa tatlong click, makukuha mo na lahat ng video mong naisalin. Simple, epektibo, mabilis at abot kaya. Isang subscription lang, maia-translate mo ang kahit anong video sa halos lahat ng wika. Subukan ang tool ng libre at sa code na ito, may ten porsyento ka sa lahat ng subscription habang buhay, kaya sulitin habang available pa ang code.